Nagadu man nga kumain nga
Pasensya ka na na ako nga. Sa alas 9 ako pumila. Alas 11 ako nakaalis sa pilahan. Ang naisakay ko pa, 30 pesos ang bayad. Kaya ito lang nabili ko. Pero fried chicken naman.
Yay!
Fried chicken na saglilima.
Wawa naman.
Wawa naman tayo, Diyos ko.
Saglilima na fried chicken.
Hindi ito makakabuhay ng limang asawa, Diyos ko, Lord. Ulam natin yan. Ulamin mo, ulam mo na, ah.
Walang papakin,
Oo, mo nang papakin, ulam mo na, ulam natin.
Ate, ate. Oh.
Lagay mo dyan, isalin mo.
Baby.
Ito, isalin natin. Sa mag-chicken ka namin. Dakkel bagina, ha?
Ay, buto nga, ha? Kaya mo chicken curry ka?
Hindi.
Nag-iisa ng manok ko. May sipon ka rin? Wala. Nag-iisa na lang manok ko. Payat, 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 payat.
Papoy, sugat siya sa paa.
Ba, nakibulang ka na naman siguro.
Nakibulang na naman to.
Oo.
Oh, nakibulang na naman.
Nakibulang ka na naman, sumabit yung paa mo. Talaga. Oh, doon na.
Nakibulang na naman yan. Basta ganyan, nakibulang yan. Hindi ko naman kasi alam ang cellphone number ni Madam. Madam na. Hindi ko alam.
Basuldan na, dapat sila maghatid ng module. Geraldine?
Madam Geraldine. Hindi niya naman, hindi Madam Geraldine, yung bakit kinasal ba sila?
Ano apelyido?
Madam Geraldine, Asawa niya.
Oo.
Ano ang apelyido niya? Yung nagtatanong sa akin kanina ko.
Oh.
Si, ang pangalan to? Sarah Jane.
Oh.
Nag-uutang ng lending.
Sino?
Sarah Jane. Akala ko hindi nag-uutang ng lending yun. Akala ko maraming pera yun. Nagbra-bragger yun. Bakit nag-uutang ng lending? Bakit lagi may naniningil sa kanya ng lending kanina? Tinatanong ko.
May utang siguro sa lending.
Sabi niya, "Saan bahay ni Sarah Jane dito?" Yan, oh, bahay na yun, malaking bahay. Ito na. Bahay niya. Hindi bang bahay nila yan? Oo, sarili bahay nila yan.
Pasensya ka na, nak, sa nakayanan ni Papa, ah.
Basta may pagkain, okay lang.
Yan lang ang kayanan eh.
Ang hirap ng pasada. Wala pang eskwela.
Yung sungit ang bata, walang mabibigay ang tatay.
Oo ah.
Talaga na ako. Dapat magtiis. Kung walang tiis, walang tiyaga, wala na na ako ah. Kain ka na.
Wala makakagasto.
Binili mo yung battery ano ko?
Eh, kay ano, Ano ko kay Noel.
Kay? Oh.
Kung pwede pa ah. May ilaw pa naman.
Mabasang oh. Kain ka na. I-stop mo muna ang cellphone.
Ito lang nakayanan ko. Tagli-5 pisong fried chicken. Sa 9, 10, 11.
Kakaalis mo lang sa pilahan?
Oo.
Ano ba yan?
Magagawa.
Ganyan pala pag walang eskwela mal ya. Hirap pala lang sa pilahan. Hirap rin pala.
Inumin. Bulunan ako.
Ang hirap rin pala pag walang eskwela. May egg pa dito. Ay, egg.
Manok rin ah. Itlog din ah. Dapat nilaga mo eh, pamasabaw. Yung dingding mo. Magsawsaw ka dito na ako.
Ang hirap ganito ang buhay natin, anak Malko. Kano dagkaraos ka ni Malko.
Yan ang buhay. Huwag lang ano, ginagawa ng hindi maganda.
Tama.
Kung anong dumating, pagtiyagaan. Hindi ka namimerwisyo ng kapwa mo.
Sige, kain na ako.
Kain na tayo, mga brother.
Singa ko, sige pa rin.
Anong oras na? Alas 11? Alas 12?
Alas 12 na.
Alas 12, biro mo yan. Gutom na gutom na ako sa pilahan. Kain, kain.
Saan yung mga kasama mo? Ah.
Uy, Marka.
Kain na na akong, mamaya na yan panonood. Meron naman.
Pinakita ko. Wala akong Messenger ko na kinilili. Ay, hindi ko natatanggap yung mga text ni Madam. Wala akong Messenger, wala akong Facebook. Wala lang akong Facebook ko. Punta naman doon, nakita niya naman yung boyfriend.
Sa cellphone? Sa cellphone nag-module?
Oo, sa cellphone.
Ba't hindi nila ipadala? Hindi. Paano ma-answeran yun?
Titignan mo doon kung anong answer doon. Sa module, sa cellphone, kung anong module. Ano mo ah. Nandun naman siguro yung mga answer sa ba, cellphone.
Dire-diretso na walang pasok ang mga bata.
Talaga ah. Kasi damot. Puro module lang.
Ulan na kasi ng ulan. Kain na na ako. Ay, apo. At least fried chicken, no? Fried chicken na saglilima. Thank you for watching. Bye-bye.